Hello mga kasari, good morning po sa ating lahat. Time check natin seven fifty-five A M, uh, March eight, twenty twenty-three. So kakatapos lang natin magkape at uh, tsaka magtinapay. Ayan, so tapos eh kasalukuyan nga nakasalang yung washing natin simula kagabi. So kahapon natulog ako ng maaga pa lang yun na pahiga-higa ako. Mga, mga nine A M nakatulog na ako. Dahil nga sobrang antok ko talaga dahil nga puyat tayo gabi-gabi. Anong oras na tayo nakakapagsara ng tindahan? Pinaka-late na yung eleven thirty, kung minsan pa nga twelve midnight. Kaya syempre late na rin tayo makatulog. So nung nagising naman ako ng mga eleven A M yata yun, nakalis na nga yung aking mga anak. So nakaramdam naman ako ng pananakit ng ulo. Hindi ko alam kung nasobrahan yata sa pagtulog ko. Dahil nga nakatulog tayo ng almost two hours, tuloy-tuloy. Ayan, so tapos, uh, wala rin akong narinig na bumili sa aking tindahan sa sobrang tumal. Biruin mo sa uh, within two, uh, two hours na yon walang bumili. Kasi kung may bibili man, kahit tulog ako sa kwarto, eh talagang naririnig ko naman kahit na hindi pa sila mag-doorbell. Kasi may mga customer tayo na talagang hindi nagdo-doorbell. Kahit na meron na tayo nakapaskil sa harapan na mag-doorbell na lang dahil nasa loob lang yung tao. Kasi nga palaging sarado yung main door ko gawa ng aking mga pusa. Pumupunta nga kasi sila dito sa aking tindahan. Baka sila ay makabasag ng mga paninda. Kaya palagi kong sinasara yung aking uh, main door. So ngayon, kagabi kasi, uh, mga six thirty, ah, six twenty, uh, mga six twenty-three P M Ayan. So, meron kasi tayong customer na nagpa, nagpa-cash out sa GCash. So, ngayon, kapag may nagka-cash out kasi dito sa aking tindahan, ah, ah, pagkat, ah, bumibili na rin sila. Kaya, malaking bagay talaga at malaking tulong sa isang sari-sari store business yung ah, naggi-GCash ka. Kasi nga, bukod sa kumita ka na sa GCash, eh kumikita ka pa sa iyong tindahan. So, itong customer natin na nagpa-GCash out, hindi naman talaga sila taga rito. Kumbaga, dayo lang sila rito, nangungupahan sila, uh, from Palawan, galing sila ng Palawan. So, mga estudyante lang yan sila. Uh, dito, meron kasing uh, parang yung TESDA. Ang tawag naman dito sa amin is du- dual tech. Yun eh, pag-aaralan mo yung about sa mga machine, yung mga ganon. Basta para siyang TESDA. So, pagkatapos nga bumili nito, Mer, syempre umalis na siya. So, maya-maya, akala ko naman kasi bibili siya ulit. Kaya sabi niya kasi sa akin is, Ate Cathy, sabi niya. So, sabi ko, ano yon? Sabi niya, sobra po yung naisukli mo sa akin ng one hundred. O, biruin mo yon, one hundred ang napasobra kong sukli na hindi ko namamalayan.
Hindi ko lang alam dahil baka sa pananakit ng ulo ko kaya parang hindi ko napansin ang pagbigay ko sa kanyang pera. Pero uh, ang alam ko kasi binilang ko pa yan ulit sa harapan niya. Kasi gano'n naman tayo, di ba? Pagka tindera tayo, pag negosyante tayo, kailangan ay maging double check tayo sa ating pagsusukli. Kung hindi lang dapat, uh, hanggat maaari, hindi lang doble, kundi doble-doble ang pag, pag check natin sa ating mga sukli. Kasi baka mamaya may mga sobra. Pero sa mga oras na yun talaga, hindi ko talaga namalayan at hindi talaga pumasok sa isip ko na sobra yung sukli ko. Kasi kung minsan naman napasobra yung sukli ko, naaalala ko siya pagka nakaalis na si Tomer. Kaya yung ginagawa ko, hindi ko na siya sinusundan, lalo kung taga rito lang din naman sa aming eskinita. Pagka susunod na bibili naman siya, sinasabi ko. So, wala naman nagiging problema. Okay lang naman kay customer. Pero kadalasan naman kapag nabibilang nila yung mga sukli ko na naibibigay, binabalik naman nila kung kapag may sobra. Kaya napaka-blessing ko talaga na dito ako napadpad sa lugar na ito dahil dito sa amin, kung dito lang talaga, taga dito lang talaga sa amin, sa eskinita namin ay hindi malayo talaga na maloko tayo. Kasi nga, kadalasan kahit na mga bata o matanda dito sa amin ay talaga naman nagbabalik talaga sila ng mga sobrang sukli. Pero syempre, kung hindi naman taga rito, kadalasan yan, syempre, ang mga customer naman natin, hindi naman lahat talaga na magbabalik sila ng mga sobrang sukli. Kaya bihira lang talaga sa mundong ibabaw na ito na tapat na mga tao, lalo na sa sobrang hirap ng buhay ngayon. Diba? Kadalasan yan kapag ang mga ibang customer natin, sobra yung maisukli mo, hindi na sila babalik sa'yo or hindi na nila ibabalik. Pero kapag kulang ang sukli mo sa kanila, malamang one hundred percent babalik yan sa'yo. Kaya talagang na, na, napaka bihira sa mundong ibabaw na talagang may mga taong tapat talaga sa'yo. Kaya shout out sa'yo, Daryl uh, Baklay ng Dual Tech from Palawan. Maraming salamat sa iyong katapatan at kung mapanood mo naman itong vlog ko na ito dahil hindi mo naman talaga alam na vlogger ako. Ayan, so nagpapasalamat ako ng sobra-sobra sa iyong katapatan at ipagpatuloy mo lang ang iyong ugaling pagiging tapat sa kapwa mo dahil uh, higit dyan na blessing na ibibigay sa iyo ng Panginoon. So bilang sari-sari store business owner, bilang negosyante, uh, lesson learned uh, sa atin na Kung ayaw natin na malugi ang ating tindahan, kasi nga kapag biruin mo sa one hundred pesos, 'di ba, na pasobra mo, kahit na sabihin mo minsan lang yan mangyari, isa yan na magiging dahilan ng pagkalugi ng iyong tindahan. Kahit sabihin mo papiso-piso yan na mga pasobra mo sa iyong sukli sa mga customer, isa yan na dahilan ng pagkalugi ng iyong tindahan. Kaya sa ating mga kasari dyan, uh, o sa mga kapwa natin negosyante, uh, kung ayaw natin malugi ang ating tindahan, ay kailangan huwag natin gagawin ang kagaya ng aking nagawa. Alam ko naman na hindi natin maiwasan yung mga bagay na gano'n, na dumating talaga yung time na ganyan. Pero hanggat maaari, uh, uh, doble-dobleng check sa ating mga pagsusukli. Kahit na anong sama man ng pakiramdam natin, dahil hindi lahat ng mga tao o hindi lahat ng mga customer natin ay magbabalik ng mga sobrang sukli, lalo na sa ganong halaga, one hundred, diba? Malaking bagay na yan para sa atin, lalo na sa sobrang hirap ng buhay, sa sobrang mahal ng mga bilihin. Bihira ang mga taong magbabalik ng mga ganyang halaga. What if pa kaya kung halimbawa higit pa sa one hundred ang sumobra sa mga pasukli natin, o diba? Napakalaking kawalan sa atin kasi kini kumbaga kita na natin yung sa tindahan, kasama pa yung puhunan na wala pa. Magkano lang naman ang kinikita natin sa tindahan, alam naman natin yan, napakaliit lang. Kaya nakadepende na lang tayo sa dami ng mga customer natin, uh, tsaka nakadepende na lang tayo kung paano tayo dumiskarte sa ating tindahan para mapalago rin natin ito. Kaya kung ayaw natin malugi ang ating tindahan, ang ating negosyo, gawin natin doble-doble ang check sa ating mga pagsusukli sa ating customer. Isang bagay din yan na pagkalugi o pagkawala ng ating maliit na negosyo. Ayan. So, hanggang dito na lang ating vlog. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!